Hello, hello. Hello po. Welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy? Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nanood ng mga video. Maraming maraming salamat po. At sa mga patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat po. Sa walang sawang nanonood, maraming maraming salamat po. Sa mga bagong subscriber, maraming maraming salamat din po. At sa mga nagla-like at nag-comment, maraming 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 salamat po. So, titignan natin itong ano to, collective reading po ito. Download vision from Divine Light. May isang babae na ikakasal na nakasakay sa sasakyan na kulay puti. Medyo masaya ang aura niya. May nunal siya malapit sa may ilong, sa may gilid ng ilong, bandang kaliwa. Meron siyang nunal doon. So, titignan natin. Titignan natin bakit medyo malungkot ang kanyang aura. So, simulan natin. Simulan na po natin. Wait, wait lang. So, sorry po may konting may kinuha po kasi yung anak ko. So, titignan natin, no, yung isang babae na ikakasal na Na nakasakay sa sasakyan at meron siyang nunal sa banda sa may gilid ng ilong, sa bandang kaliwa. So, tingnan natin ano ang kanyang energy at bakit medyo malungkot siya. Oops. Spirit, Spirit, bigyan mo po ako ng sign. Oops. The bottom of the deck is 10 of, ay, the star. So, tignan natin. So, dito, no, doon sa vision, download from divine light. Meron siyang isang sitwasyon na Na iniwanan. Kasi siguro hindi niya na kayang tanggapin yung nararamdaman niya doon sa nangyari na nakaraan sa buhay niya. Kaya natuto siyang mag-let go. At tinapos niya na yung ganong problema na na-encounter niya. Kasi gusto niya nang mag-move on at makalimutan ng isang bagay na yun. Pwede ito sa negosyo, pwede ito sa pagmamahal, or basta na sumama yung loob niya at hindi niya na kayang tanggapin na masyado siyang nasaktan. Kaya nalulungkot siya dito. At nakakapag-isip siya dito ng kung paano niya pa uli mapagtagumpayan itong pera na iniisip niya, kumbaga para sa kanyang financial. Kasi ano siya, mataas din ang ano niya, mataas ang pride niya. Ay, no, I mean, mataas ang standard niya, marami siyang gustong gawin, marami siyang pinagagawa sa mga tao niya na gusto niyang makamtan. Lalong-lalo na dito sa kanyang financial. Kaya may times na nalulungkot siya. Pero alam niyo po, wag po kayong malungkot kasi may bago namang ano eh, oh, may bago kang pag-asa, may bagong liwanag na darating pa. Kaya nalulungkot ka dito kasi siguro dito sa financial mo. Tapos yung may mga hoping ka na gusto mong makamtan. So, tingnan pa natin. Oh.
Holy Spirit, Angel Spirit, bigyan mo ba ako ng mensahe doon sa collective reading? Kay collective reading, vision, download. Oops. Ay, ito. Ay, kaya pala. So, the bottom of the deck is compromise. So, dito no, dito collective. Kaya ka siguro nalulungkot, no? Kahit ikakasal ka na. Siguro, may pinagdaanan ka tungkol sa iyong financial mo. Yung mga naipon mo siguro. Yung mga naipon mo, siguro nagkaroon siya ng hindi magandang resulta. Kumbaga, hindi siya nag-increase, hindi siya lumago. Kaya ito yung mga problema mong pinagdaanan, kaya nai-stress ka. Dahil siguro dito sa saving mo na unti-unting nauubos.
No? Kaya nakakapag-isip ka dito ng ano eh, ng gusto mo uling itayo yung financial mo na unti-unting nauubos na at nababawasan. Gusto mo uli magtayo ng isang negosyo na para maibalik tong kung ano man tong nawala sa'yo, kung gaano man kalaki na pera. Dahil ito ang goal mo na maibalik muli yung mga naitabi mo at magkaroon ka uli ng adventure na gusto mong mapuntahan. Kasi passion nyo rin po to, passion nyo po to na gusto nyo makapunta sa iba't ibang lugar para ma-enjoy nyo po ang inyong life at hindi po kayo nalulungkot at mabawasan ang iyong lungkot para magkaroon uli ng panibagong lakas. Kasi ayaw mo na nga kasing maulit itong nangyari tungkol sa iyong financial na unti-unting nababawasan. Kaya nakakapag-isip ka uli dito kung paano maibabalik. Kaya talagang nalulungkot ka, no? Nalulungkot ka dito, collective. Talagang iniwanan mo na ito yung ganitong sitwasyon. Kasi lalo ka lang nahihirapan. Lalo lang sumasakit ang ulo mo. Napipressure ka kung paano mo maibabalik itong mga unti-unting nauubos na pinag-ipunan mo. No, collective. Pero wag po kayong mag-alala kasi may bago ka naman uumpisan eh. May bago kang liwanag, may bago kang pag-asa na naiisip. Lalong-lalo na dito sa na nawala, na unti-unting nawala na saving mo. Kasi nakakapag-isip ka dito kung paano mo maibabalik dahil iyan ang goal mo, ang maibalik ang pera na unti-unting bumabagsak o nauubos. Kaya po no, siguro po nai-stress kayo dito, no. Hindi kayo makatulog, kakaisip dito sa savings niyo.
So, wag po kayo malungkot. Ang isipin niyo po lagi, may bagong pag-asa, may bagong liwanag, tsaka hindi ka alam ni Lord na kayang-kaya mong maibalik yan. Basta magtiwala ka lang sa Kanya. Ipagdasal mo lahat sa Kanya yung mga problema mo dito tungkol sa iyong nangyari na sa financial. Pagdasal mo lang sa Kanya, bibigyan at bibigyan ka niya ng kasagutan ng liwanag. Kaya wag po kayo malungkot dito at wag po masyadong ma-stress dahil may panibagong bukas. So, tignan natin kung ano ang mensahe para sa inyo from Oracle card. So, dito no. Okay, collective. Wish upon a star. So, the bottom of the deck. Kanina, sa isang deck is star. So, itong hoping mo na ipinagdasal mo kay Lord, magtatagumpay ka dito dahil sa pinaubaya mo kay Lord. Basta humiling ka lang sa Kanya at sabayan mo ng talagang itong iniisip mo na gagawin mo dahil may goal ka dito sa pera mo.
Sabayan mo ng paggalaw. Hindi malayo na maibabalik ito sa iyong mga unti-unti o mga pera na unti-unting nauubos at nawawala. Make a wish, expects the very best. So, ibig sabihin, mag-wish ka kay universe, kay Lord, na maibalik kung ano man itong nawala sa'yo at ibibigay niya kung ano man iyong hinihiling para sa'yo. Ibibigay niya yan at ibibigay niya yan basta samahan mo ng panalangin, pagtitiwala sa Kanya at dito sa gagawin mong action. Kaya, wag po na kayo masyadong ma-stress at wag na po masyadong malungkot dahil kailangan mo nang tapusin tong problema na dumaan sa'yo. Kasi po, wag, ano, ikakasal na po kayo, so kailangan positive lang po tayo. At huwag mag-alala dahil tutulungan ka ni Lord para maibalik tong unti-unting na nalulugi or nauubos. So, collective, yan muna sa ngayon. Ito ang reading mo. Basta mag-pray ka lang palagi kay Lord. At saka wag po kayo malungkot, ikakasal na po kayo eh. No? Huwag pong malungkot. Dahil pagtutulungan nyo to ng ano mo eh. Pagtutulungan mo to ng partner mo. Ayan no. Talagang gagawa ka ng action dito para sa financial stability to. Wish fulfillment to. Oh. Yung mga, ayan po, mga blessing na darating sa'yo. Kaya, be ano lang po, always be free kay God. Wala pong imposible para sa Kanya. So, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless.